Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin itong ating petsa ngayon pong April 12, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa April, yan po ay 4. At 12 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 4 is 4. 1 plus 2 is 3. 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. 4 plus 3 is 7. At 3 plus 6 is 9. At ganoon din po sa bandang baba, i-add lang ulit natin sila. 7 plus 9 is 16. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong 16. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 4 plus 3 plus 6 is 13. Yan, ito po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin yung matayaan. 16 13 o kaya naman ay 13, 16. Pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, 13 at 16. Yan, simplify muna natin para maisumada natin sila. Ayan, dito tayo sa 13, 1 plus 3 ay 4. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Yan po yung isusumada natin ngayon, 4 at saka 7. At unahin natin isumada ang 4, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede po dito ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin po ang 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Yan po yung sumada natin dito sa 4. At isunod naman natin itong 7. Dito sa 7, kunin muna natin yung 16. Yan, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po ang 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Yan naman po yung sumada natin sa 7. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April 12. Meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 7, 16, 25 at 34. Ayan, sa mga numero natin yan, dyan po tayo kukuha o pipili kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At sa ating sample, kinuha natin yung 34 and 34 and 13. Ayan. Then 7 at 22. Then 16, 16 and 31. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha. Dito sa ating sumada para po ngayong April 12, meron po tayo ritong 34-13, 7-22 at 16-31. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay po sa inyo yung mga yan, nagustuhan niyo po sila, pwede rin pong matayaan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa pong mga kombinasyon ng nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 12, 2024. Maraming maraming salamat po.